Mall na kids-friendly at perfect for family bonding? Tara na dito sa Robinsons Starmills Pampanga. First stop namin dito sa kanilang bagong bukas na Wonder Warp na located sa first floor. Unang kita ko pa lang, alam kong mag enjoy dito si Moja. Maganda ang place, malinis, reasonable yung price, safe and reliable. Bonding nyo na din to with your kids, learning while playing, ika nga. Second stop namin dito sa Kidzooona na makikita naman sa second floor. Ito yung branch nila na nakita kong sobrang lawak. Kaya for sure mag enjoy dito yung mga kids at marami pa silang matututunan from creativity and social skills development. Next stop namin dito sa iSports na nasa second floor din. Dito super nag-enjoy si Moja kasi favorite spot niya talaga ang trampoline kapag pumupunta kami sa mga indoor playground. Fully air condition ang place at dito masusubukan nila ang kanilang strength at diskarte dahil meron silang wall climbing and obstacles. Aside dyan, meron din silang Justin's World and Lil People. Habang nag enjoy yung mga kids, pwede din muna kayong mamili sa Robinsons Supermarket at Department Store. Aside sa mga napuntahan namin, meron din sila ditong kiddie rides, funhouse kung gusto nyong mag-arcade. Then nag-enjoy din kami dito sa kanilang mga dino rides. Pwede din makiback ride si mommy or daddy. Nung nag-visit pala kami dito, sakto nadaanan namin itong R D S Toy Box na maraming nakasale. Pwede na din kayong bumili dito ng pangregalo ngayong paparating na Kapaskuhan. Para naman sa kids clothing, pwede kayong dumaan dito sa Charlene na nasa second floor. Marami kayong pagpipilian na damit pang bata. Kaya guys, kung napanood nyo ang vlog na ito, mag-visit na kayo dito sa Robinsons Starmills Pampanga na located sa City of San Fernando.